Gabi. Dilim. So, good evening po sa ating lahat. Hindi ko po alam kung kilala nyo talaga kami o hindi po. So, kung gusto nyo po makilala kung sino pa talaga si Fighter, i-search nyo po sa YouTube or sa Facebook po si Resolute Protector, the Fighter. Kung meron po kayong Facebook. So, makikita at makikilala nyo po siya kung sino siya. Resolute Protector, ayan po yung pangalan.
Willy Fighter.
Hindi po, Resolute Protector, the Fighter. Ayan, yan po yung i-search niyo, makikita niyo po sa Facebook. Paki-follow na lang din po kami at saka paki-subscribe sa YouTube po at sa Facebook. Ngayon po ganito yon. Kaya nakapunta po kami dito dahil noong January po, nag-message po, sino ang nag-message sa akin ng January? May nag-message po sa akin ng January, yung anak po ni Kuya Merco. At si Kuya Merco daw po, sige lang. Si Kuya Merco daw po, nakilala nyo naman yata si Kuya Merco, di ba? Sige lang, wag na kayong maingay. Kilala nyo naman si Lawrence, kilala nyo rin si Merco. Siya yung nag-message sa akin. Hindi ko siya kilala. Kilala mo ba ako? Hindi. Nakita niya sa Facebook. Ngayon, ang message niya sa akin ay nakikiusap siya na yung tatay daw niya ay gamutin at yung tatay niya, yung time na yon ay nasa ospital. Kilala niyo po ba si Merco? Noong January po ba nasa ospital siya? New Year, di ba? Bakit siya nasa ospital? Lumaki yung tiyan niya, di ba? Ngayon po, eto siya. Malaki pa ba yung tiyan niya? Nanganak na po siya. Yan. So, ang ginawa ko po, dahil New Year yon, syempre magkakahiwalay kami. Si Willy Labonete is uncle ko po siya. Ang misis po niya, si Auntie is taga Pangasinan. Nung time na New Year, syempre family ko kasama ko, nasa galaan din kami. Message ko si uncle dahil naawa ako sa nag-message sa kanya na nakikiusap na. Ang daming nagme-message sa amin, bukod tanging nakita ko yung message niya na ano ng attention ko. Which, sa iba hindi ko masyadong ina kasi talagang yung message niya nagmamakaawa siya, natulungan daw yung tatay niya nasa ospital, gusto pa niyang mabuhay yung tatay niya. Yon. Ngayon po, nakiusap po kay Uncle, saktong si Uncle at si Ante ay nasa San Carlos po sila.
Nung time daw na yon, si Kuya Merco ay nasa Lingayen Hospital. Alaminos, ayan. So, sabi ko si Uncle, ay ano, tinawagan ko siya, Uncle. Ako na rin na makikiusap. Yung bata, nakikiusap sa akin, yung tatay niya gusto pa daw niyang mabuhay. So, bahala ka na. So, sana magaling, gumaling siya, magamot mo siya. Si Willy Labonete po, si D'fighter, ay hindi po doktor. Isang albularyo po. Sa namin sa Nueva Ecija, dinadayo siya. Martes at Biyernes po ang gamutan. Kada Martes at Biyernes, taga Mindoro, Cagayan, Isabela, Baguio, Manila, Laguna, Cavite, lahat ng tao mayroong panggaling ng Bicol, ibang bansa, Amerika, Canada, pumupunta sa kanya at hindi lang po 10, 20 ang tao sa kanya, kundi daan. Kaya po, naggamot siya ng Friday, natapos siya ng alas 3 na madaling araw, kanina po, Saturday, di ba? Maaga pa po yun. Usually, natatapos siya ng alas 7 ng umaga ng Saturday. Kaya lang kasi nga may lakad kami ngayon. Ngayon po ay, yun nga, naiset namin dito kay Kuya Merco. Sana, hindi sana. Dahil ngayong araw na ito ay birthday ko, sabi ko magse-celebrate sana kami. Ang sabi niya sa akin, thank you po. <laughs> Ang sabi niya sa akin, wag ka na mag-celebrate, punta na lang tayo doon. Total dagat yon. Ang ganda ng explanation, dagat daw. Maliligo. Kaya kami nakalahat nakapanligo. <laughs> Ayun, bukas, kaya kailangan kaming maligo bukas. Hindi po pwedeng hindi. <laughs> So, ayun po. So, si Willy Labonete po, isa pong albularyo. Magaling na albularyo, hindi lang po basta-basta. At siya po ay kinakatakutan ng mangkukulam. Sa pagiging albularyo po siya, hindi siya manghuhula, ha? Albularyo sa kulam, barang, engkanto, yan siya magaling. Nakakapagpalakad din po siya ng mga hindi nakakalakad kung yung taong yon ay kinukulam o binabara. Katulad ni Kuya Merco, akala niyo bang mabubuhay pa siya? Kung kilala niyo siya, kasi hindi siya kilala. Ngayon ko lang din siya nakita. Video call lang.
50-50 nga siya, ma'am.
Yes, di ba po? Ayan.
Kami yung naghatid sa ano, Alaminos.
Kayo po?
Kasama ko yung anak.
Ano niyo po siya?
Pamangkin.
Hindi, kasi meron syempre, may mga basher tayo, yung mga mangkukulam. Sinasabi nila, yung mga napapagaling ay binabayaran daw namin. Kuya Merco, kami ba ay binayaran mo? Ay, binayaran ka namin?
Hindi naman.
Ah, hindi. Ikaw ba binayaran mo kami?
Hindi naman.
Buntot pagi, binigay mo kusang loob. Pero yung buntot pagi ngayon, hiningi ko. <laughs> Oo, yan. Yan. Ganito po ano, ganito po ang rules natin. Kasi nakita ko po sa listahan, 100 plus. <laughs> Hindi. Nakita ko sa listahan ay 12 lang yata yung nakalista. 70 ay 12. Pero ang daming tao.
Hayaan niyo po, hindi pa nahuhuli yung baboy na kakatayan para sa hapunan natin. Ang dami pong tao. Pero 12 lang ang gagamutin. So, saan na po? Ganito. May rules po tayo. Once na ang nakita ni fighter ay kulam yan at siya ay hinuli, alam niyo po yung buntot page. Sige, panoodin niyo yung video. Ipinapalo at hinihahampas po ni fighter yan. Naniniwala po ba kayo? Kung sino yung anak mo ba yun? Uncle? Ang anak mo ba yun yung nakaraan? Yung hinampas-hampas at ay, wala kasi siyang buntot pagi na dala noon nasa bahay. Yung sinampas-simpalong niya. Ah, anak mo, no? So, nasaktan siya? Hindi. Ah, sumisigaw po yan. So, ganito po ang rules tayo, ha? Ang init. Ay, <laughs> ang init dito. <laughs> Pasensya na kayo, tama-taba ako eh. <laughs> Ah, pagka once po sinabi niyang umupo, nakikiusap po ko sa inyo, umupo po kayo. Kasi po ganito yon. Pagka may huhuli lang siyang kulam. Di ba alam niya yung, ano, na yung anak ni Kuya Merco, nahulihan ng kulam. Mapapanood din niyo siya sa may, ano namin, video rin namin. Nandun siya. Alaminos yata ang nakalagay nga lang doon, hindi Bolinao. Kasi akala ko kasi Alaminos kasi yun. Oh, daming tao. Mamaya yung bangsal-bangsal natin, ha?
Andaan ka na.
Ah, ganito po. Pag sinabi po ni fighter na umupo, umupo po. Pag sinabing walang maingay, walang maingay. Yung mga pilosopo, sige, bahala kayo, manood kayong importante, napapagaling yung tao. At ito po ang sasabihin ko sa inyo. Okay lang mag-video ngayon. Di ba, kuya? Pero pag may huling kulam, kung bibidyohin ninyo, bahala na kayo kung mahuhuli o maano ninyo. Kasi hindi namin yan mapipigilan sa ngayon dahil sa dami ninyo. Sa gamutan kaya namin pigilan yan. Pero dito hindi. Kasi ang tao na nahuhulihan ng kulam, sumisigaw yan. Kaya nasa sa inyo na yon. Bakit ko sinasabi? For protection niyo rin sana yan. Kaya ko sinasabi ganito yon. Pag once na, di ba yung anak mo, kuya, sumigaw, sinabi kung sinong gumagawa sa iyo. Ganon. Ngayon siya, daang libo o libo o hirap pagod. Kung siya talaga ay ano, pwede niyang sugurin kung sino yung gumawa sa kanya kasi may ebidensya. Ngayon, kung may mahulihan ng kulam, kahit sabihin kong hindi kayo pwedeng mag-video, alam ko may magbibideo at magbibideo. Sige, bahala na kayo mag-video. Nasa sa inyo yon. Masisira yung cellphone ninyo, sinasabi ko na sa inyo. <laughs> Pagka may huling kulam lang yon, yung nag-ano. Kasi nga, may spirit na pumupunta rito, may spirit na pumapasok dyan. Kaya sinasabi namin umupo, umupo po lahat dahil merong nangyayari sa gamutan, kasalukuyang tinatawag ni Uncle o ni Fighter yung espiritu ng mangkukulam, sa iba sumanib nagwawala. Baka sa inyo saniban, lalo na yung mahihina. Ganon. Kaya wag maingay para sana umupo, walang maingay, para kunwari parang walang tao. Lalo na yung mga bata, kasi ang daming bata po dito. Merong pabrika yata ng bata po dito. Yun.
Kaya sana yung mga bata, sige matulog na kayo.
May bottom sa rebo.